So ayun guys, magandang araw po sa inyo. So ngayong araw ay magpapa-PMS po tayo at meron na po akong naka-ready na air filter, belt, gear oil, tsaka oil. Yan, Honda. So ngayon araw pupunta po tayo sa MotoDoc Garage para ikabit ng mga to. Tsaka magpapa full PMS na rin po tayo. So yun. Tara, let's go.
Sir, palit tayo ng brakepad.
After 20K odo, ito na nga pala ang itsura ng brakepad ko. So napakanipis na lang, no? Buti na lang nakapagpa-PMS agad ako.
Throttle body.
Okay pa naman yung ano. Di pa naman masyadong madumi.
Yun.
Intake manifold, throttle body. Pero dito madumi yan, sir, sa pagitan.
Okay.
Mamaya pag pinaghiwalay natin.
Yun, sige. Hindi pa naman madumi. Yun.
Sakto lang.
Oo. Pwede pa. Ayun yung bell. Alin? Oo. May mga lamat na.
Yung biyahe mo, sir.
Di tsaka araw, malayo araw-araw ang biyahe.
Saan mo biyahe mo, sir?
Balikan ako ng Maynila, papuntang Alfonso eh. Minsan nabot pa akong Bulacan. O, parang di ko nagagamit masyado yung ano. Hindi sagad yung brake pad talaga.
Yung ano mo sir, ang sunog po dito yung
So yun guys, yung aking air filter nga pala ay pinasukan na ng tubig. Awit. Kasi yung rubber seal hindi na maganda yung pagkakalapat, no? Kaya pinasok. Pero maganda naman nun, hindi naman siya directly pumasok sa makina. Doon lang siya sa air filter.
Go. Bibidyo ko lang. Yun. So, ayun po guys, nandito pa rin po tayo sa MotoDoc Garage. So, tapos na po i-PMS ang ating PCX. So, ayun guys. Natin. Full PMS ulit at 20K odo, no? Guys, simulat sa full, dito na ako nagpapa-PMS, no? Yung unang tatlong PMS ko dito lang sa MotoDoc Garage. Dito nyo lang po ito makikita sa Dasmariñas, Cavite. Yan, salamat. Ay. Guys, hanggang dito na lang po. Na-PMS na po ang ating PCX. So, paano ba? Uwi na. Peace out. You know.